Mga kapalangga, for today's video, ang atong update karon, mga snacks tag saging pinirito og nilungag nga saging. Puro guni saging. Basta kay saging nilungag, saging pinirito, o, lami na kayo ang atong snacks kay bugnaw, parisa na to mainit nga kape. Okay. Diba? Okay kaayo, mga kapalangga. Gipaningot og samot si Mami Beth. Maning hubakon lagi tayo. Sige, tagpanington inig tukar. Og mao lang sa to, mga kapalangga. Maglaway lang sa mo karon ha. Kay naman mo sa layo. Nagprito mig pila ka buok, then naglungag pud mig pila ka buok. Ana ra gud, inana ra gud. Kabuok kabuok lang gud nato pritohon kay balo biya mo saging sa syudad. Pero noon ang presyo sa atong saging des Mindanao pare-pareho ra mag presyo diri sa syudad, mga kapalangga. Diri na ay 22. Dapat to 20. Sus, makuyawan man tano eh. Mo nang inig magprito gani mangutana jud mig pila imo ha, pila imong mahurot. Dili pareha diha anang atong tinaga nga saging nga taka ang taglungag, mga palangga. O, mao ra to, mga kapalangga. Ug maayong hapon. Thank you, thank you for watching. Amping ang tanan kay mag-init, mag-ulan inig kahapon. Bye-bye.